Oh, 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 oh. Move on, move on din tayo, may time. Move on, move on din tayo, may time. Mahalin na lang natin ang ating sarili. Huwag malulungkot kasi marami pa dyan. Move on, move on din tayo, may time. Move on, move on din tayo, may Oh, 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 oh. Move on, move on din tayo, may time. Move on, move on din tayo, may time. Mahalin na lang natin ang ating sarili. Huwag malulungkot kasi marami pa dyan. Move on, move on din tayo, may time. Move on, move on din tayo, may
Yeah. Please, oh God, forgive me, gotta tell you what I did is kinda evil. Could've made a deal with him, but honestly don't need to. Tell me, devil, would you give your soul for free? Well, then come on, devil, won't you sell your soul to me? Look at this moment in place.
What's up, mga kamubon? Good afternoon po sa inyo lahat. Sa Buwan Aspect 216 TV. Maraming salamat po sa mga sumuporta sa akin sa live stream ko po, mga kamubon, lalo lalo mga <coughs>
Putang ina mo, ginagawa mo!
Sa pagsuporta, lalo lalo mo kay Ma'am Mayho Sangko. Maraming salamat, ma'am, sa always support me dahil lalo na sa watch hour ko po ngayon, tutulungan po ako. Maraming maraming salamat po at lalo hindi na po nakapag-celebrate ng aking pag 1K, naka 1K 1,030 subscriber na po tayo. Sana po dagdagan po natin, mga kabubon, lalo na yung watch hour ko, mga kabubon, kaya nag-i-LS po ako. Kaya maraming salamat din kay Sir Togs and then kay Ako Ito TV Vlog, and lalo lalo sa Togs Spam na nakagraduate na po ako ng 1,000 subscriber. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat na walang sawang pagsuporta kay Mubon Hashtag 216 TV. Sana wag po kayo magsawa na ako'y suportahan gabi-gabi.
Mayabang na naman yan.
Gabi-gabi po ako nag-LS para at least na kahit napupuyat sa gabi, ganoon tayo, kailangan magsipag-sipag tayo. Sabi nga ni Ni pinagpalang Popoy TV.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Maraming salamat din po. Sir Popoy, lalo na kay Ma'am Daisy, and then kay Ma'am Mayo Sangko, Papa Greg, Dada Jom, and Kaleng TV, lahat ng Team Sugod Bahay, maraming salamat sa inyo lahat, lalo na kay Tita Grace, Grace G. Kelly, maraming salamat, always there, kay Ellis po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat ng pagsuporta sa akin dahil unti-unti ko po nakakamit ang aking goal. Sana pagdating ng araw, nandiyan dyan po kayo. Huwag naman sana po ako umiyak pagdating ng araw na mamonetize ako. Huwag naman po sana dahil yun po hinihingiling ko ng last na birthday ko na magkaroon na mag-graduate ako sa 1K. Eh, ang kulang ko na lang po, mga ka-move on, eh, watch hour na lang po, 4K. Nakaka 989 na po ako na watch hour. Kaya maraming salamat po sa pagsuporta nyo. Always there. Ang Team Sugod Bahay and then Team Puyaters. Maraming salamat kay Ma'am Eka Ibanez. Maraming salamat sa inyo. Nandito lang po ako sa bahay. Medyo maglalaba lang tayo, mga kamubon, dahil Wala tayong gamit na damit sa pag-work ko sa Tok Tok Riders. Ha. Maraming salamat din po sa mga nagtutok Riders na kahit gano'n lang ang ating hanap buhay, pero simple lang, masaya. Pero kahapon, mga kamubon, meron po akong dineliver sa Dasmariñas, General Trias, Cavite. Alam niyo ba sa anong bahay na pinuntahan ko na malapit doon ay si Keeper Bros. Yung magaling na komedyante na Good Vibes. Doon pala siya nakatira sa Book 1 sa General Trias, Cavite. Kaya kahapon, medyo gabi na ako nakauwi dahil ang layo. Tuktok pala yun ng Cavite. Dahil naparating, napunta pa ako ng Carmona, San Pedro, Pacita. Hanggang makarating ako ng General Trias, medyo mali lang ata napuntahan ko ng Waze. Kaya maraming salamat po kay God na always muntik na ako kahapon maaksidente dahil may biglang kumawaliwa, ay nag-go yung stoplight, kaya medyo bumaligtad tayo. Pero okay naman po, tumama lang po yung ulo ko sa may door ng driving seat ng kanan po. Pero okay naman po, pero medyo masakit po yung kamay ko, naipit kasi. Pero salamat sa iyo, Lord, maraming salamat po sa pag-guide sa akin na pag na-aksidente ko, medyo mild lang. Kaya medyo nakakatakot din, highway din po kasi, galing pong General Trias, Cavite, dahil doon pala nakatira si, ano, para siyang compound na barangay. Kung saan nagbablog si Keeper Bros, dun siya, yung parang garden. Ang masakit nito, mga kamubon, lobat ako, hindi ako nakapag-video doon, kaya dinama ko na lang, kaya na sobrang lobat ako, wala akong dalang power bank, kaya masakit man sa loob, pero andun talaga. Malay mo, kabalik tayo ulit doon, makita natin si, tinuro sa akin yung bahay ni Keeper Bros doon sa Book 1. Ang pangalan nung lugar na yun. Basta kulay green yung arko niya eh. Tapos yung may barangay na kulay green. Tapos may mga palengke. Maraming kainan yung mga palengke doon. Kaya salamat na lang ako. Nakapunta rin ako kay Idol Keeper Bros. Maraming salamat. Sana makapanood ka nito. Nakapunta ako sa lugar mo kung saan ka tumatambay. At nakita ko rin tindahan ng nanay mo na may tindahang bigas ata yun. Hindi ko na masyadong inikot dahil siyempre, wala tayong cellphone eh, kaya baka gabihin tayo pag-uwi. Kaya maraming salamat po mga kamubon, lalo na ng Team Sugod Bahay, then Team Puyaters, Sir Togs, ako ito TV Vlog, Togs Family, maraming salamat sa pagsuporta sa akin na medyo maangat ang ating channel, naka 1,030K na po tayo, and then ang aking watch hour ay 989. Kaya maraming salamat po. Ito po si Mubon, hashtag 316TV. Huwag niyo kalimutan i-click yung notification bell para lagi kayong updated kay Mubon, hashtag. Eto na.
Ingat ka sa mga pekeng kaibigan, kaibigan, ang payo ko sa inyo, kaibigan. Ingat ka sa mga Ingat ka sa mga pekeng kaibigan, kaibigan, ang payo ko sa inyo, kaibigan. Ingat ka sa mga
Mga kababayan!